Kababayan ko, pag-usapan natin to. Mukhang matindi-tindi po ang nang mangyayaring balasahan sa Kongreso. Maraming nag-aasam na makaupo bilang House Speaker. Tanong ko sa taong bayan, papayag ba kayo na palitan natin si House Speaker Martin Romualdez? Papayag ba ang taong bayan na palitan yung Speaker of the People? Aba, pag-usapan natin ngayon yan, mga kababayan ko. Ito ang mga maiinit na balita.
Maugong din ang balitang balasahan sa liderato ng Kamara. Pero ang mga kaalyado ni Congressman Martin Romualdez, kumpiyansang mananatili ito bilang House Speaker. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Nako mga kababayan ko, pag itong si Martin Romualdez napalitan bilang House Speaker, manganganib si PBBM. Yes, tama kayo ng inyong naririnig mga kababayan ko. Magagalit ang ating, madadali ang ating Pangulo. The only person bago ka dumikit sa pintuan ng Malacanang is si Martin. Pag itong si Martin Romualdez, mga kababayan ko, ay napalitan sa Congress, yari tayo dito, mga kababayan. Totoo lang, yari tayo.
Walang magbabago sa liderato ng Kamara sa pagpasok ng ika-20 Kongreso. Ayon yan mismo kay Deputy Speaker at Quezon 2nd District Representative J.J. Suarez. Sa gitna ito ng umuugong na balitang papalitan daw si Romualdez bilang House Speaker.
Naku, kung papalitan na House Speaker yan, tagilid si PBBM, mga kababayan ko. Hindi nyo pwedeng alisin yan si Martin.
That matter has no value really, sorry. So wala po kami <laughs> nakikitang ganon so far, no?
Sa higit 300 kongresista sa Kamara, nasa 104 ang miyembro ng Partido Lakas CMD, ang partidong pinamumunuan ni Romualdez at ang itinuturing na supermajority.
Yes, because Lakas CMD is one of the most powerful party dito sa loob ng Kamara. Majority to, mga kababayan ko. Lakas CMD.
Kaya kumpiyansa raw si Suarez na hindi mapapalitan si Romualdez, lalo't kailangan daw maipagpatuloy ang suporta sa mga gustong isulong ng kasalukuyang administrasyon.
Hindi mo maiiwasan yun eh. Kasi syempre, papasok ka talaga sa bagong kongreso, ang daming ufo-float, ang daming pangalan na babanggitin. Kaso lang sa amin, sa Lakas, we're the dominant majority party. We're 100% behind the leadership of Speaker Martin Romualdez. Of course, under the banner of continuity, no?
Correct, correct. Sabi dito sa subscriber natin, sagutin lang kita, Ma'am Lilia Villaflor. Huwag ka magsalita na tagilid si PBBM.
Magkanega. Alam nyo mga kababayan ko, nice question, ma'am, no? Sa comment section. Nagbabasa ako ng comment section. Alam nyo kung bakit sinasabi kong tatagilid si PBBM, mga kababayan ko? The reason kung bakit, makinig kayo sa akin. Kapag yan, si Martin Romualdez, tinanggal nyo sa position as a House Speaker, mga kababayan ko, sa tingin nyo, ano ang pangyayari kay PBBM? Sumagot kayo, mga kababayan ko. Kung ang papalit dyan, hindi kaalyado ng Pangulo, tandaan nyo to mga kababayan ko, sasabit at sasabit si PBBM dyan. At ang papalit dyan, mga kababayan ko, ay hindi kayang protektahan si PBBM, mapapa-impeach nila si Pangulo. Kaya wag niyo pong sasabihin sa akin na wag ako magsasalita na tatagilid si PBBM na magsasalita ako ng nega. Because this is really what happened kung sakaling mapalitan si Martin Romualdez. Do you think, mga kababayan ko, poprotektahan si PBBM ng susunod na speaker ng papalit? Of course hindi, mga kababayan. Sino-sino mga papalit? Of course, yung mga kalaban. Alam nyo, ang unang-unang pwedeng magpatalsik kay Pangulong Marcos ay ang House Speaker. Yes, mga kababayan ko, dahil pag nakuha ng bagong House Speaker, kung sakaling magkaroon ng bagong House Speaker, mga kababayan ko, kung makuha nila ang position, mga kababayan ko, ng House Speaker at maging majority sila at powerful party doon sa Kongreso at gumawa ng resolusyon na ipa-impeach ang Pangulo, gagagawa nilang ipa-impeach si PBBM. Yan sana ang plano ni Gloria Arroyo noon, kaso nasunog, mga kababayan. Naaalala nyo ba, mga kababayan ko, yung naging issue ni Martin Romualdez and Gloria Arroyo the past few years, mga kababayan ko? Ano nangyari, mga kapatid? Di ba? Pinagplanuhan nitong matanda na maliit na patalsikin si Martin at out of number sa Kongreso upang mahawakan nila si PBBM. Alam nyo mga kababayan ko, napaka-powerful ng Congress. Sila ang gumagawa ng budget ng bansa natin. Sila ang nag-uusap, sila ang nag-aakda, sila ang gumagawa ng batas upang mailabas ang pondo at pera ng taong bayan at maipamahagi sa taong bayan. Alam nyo, mga kababayan ko, yan po ang isa sa mga pinaka-role ng House Speaker. Ngayon, bakit nila tinatarget ng House Speakership, mga kababayan ko? The reason kung bakit gusto nilang targetin yan, pwede nilang hawakan sa lieg si Marcos. Tama. Pwede nilang hawakan sa lieg. Pwede nilang takutin si Marcos na pag hindi ka sumunod sa amin at hindi mo pinirmahan to, pagboboto-botohan namin to, at mga kababayan ko, tandaan nyo ha, at kaya ka namin patalsikin sa pwesto.
Mga kababayan, tandaan nyo to mga kapatid. Ang tunay na kakampi ni Marcos, mga kababayan ko, ni PBBM, makinig kayo sa akin mabuti, ay ang Kongreso. Pili lang sa mga kamay mo ang nasa Senado. We have no solid party inside the Senate. But we have a solid Lakas CMD sa Congress, mga kababayan ko. The most powerful party na nandun na nakatayo ngayon, mga kababayan. Which is Lakas CMD. Ngayon, mga kababayan ko, paano ko nasabing pinoprotektahan ni Martin si Presidente? Hindi hahayaan ni Martin Romualdez, mga kababayan ko, na mapa-impeach si Pangulong Marcos at mapatalsik sa pwesto sapagkat hindi tatagos sa Senado ang impeachment kung sa Congress pa lang binabasura na. Of course, di nyo napapansin. Sino ba magtatakipan sa kanila? Natural, silang mga pamilya. Sino magpo-protection sa kanila? Natural, siya rin ang pamilya nila. If you think mapunta sa iba ang House Speakership, kawawa ang presidente, tandaan nyo yan. Ako na nagsasabi sa inyo, mga kapatid, dudurugin nila yan at pasusunurin sa kamay nila yan. Yan ang gustong mangyari noon ni Duterte. Naaalala nyo, mga kababayan ko, nakialam si Inday Sara sa House Speaker nung gusto niyang pababain si Cayetano at si Velasco ang kanya ipanek. You know what's the reason, mga kababayan ko? Alam nyo kung bakit? Bakit pinababa si Cayetano noon sa House Speakership at gusto na ipanik si Velasco? You know what's the reason, mga kapatid? Dahil gusto nilang hawakan ng pera ng Kongreso para malaro nila ang pera mula sa nasyonal hanggang sa lokal. Hindi naiisip ng tao yan eh. Because some of you guys is focused lang kay PBBM, may ginagawa nega, pangit ang imahe ni Martin. Who told you na pangit ang ginagawa ni Martin Romualdez to <laughs> kay PBBM? Mga kababayan ko, kung maiintindihan mo ang role play ni Martin Romualdez, you will know everything, mga kababayan ko. Mauunawaan mo siya. Maiintindihan mo kung bakit siya ganyan ka-overprotective sa pinsan niya. Hindi naiintindihan nila to eh. Mga kababayan ko eh. Wala nga kayong kaalam-alam eh, mga kapatid, di ba? O naaalala niyo, wala kayong kaalam-alam. Gusto nga ni Sara Duterte i-out of number na yan para mas mabilis silang maka-forward sa position. Di ba? Ang source, ang reason kung bakit gusto ni Gloria Arroyo na ma-out of na maalis si Martin Romualdez sa pagiging House Speaker para ipitin si Presidente at ipa-impeach at mapaupo si Sara Duterte.
Oh, ngayon mga kababayan ko, yan din ang gusto nilang mangyari. Tandaan nyo to, the only person na hindi kayang gibain at walang makakagiba kay Presidente Marcos, si Martin Romualdez lamang. Kaya yung sinampa ng Duterte Youth na si Boy Cadena, si Congressman Boy Cadena, oh, ng Duterte Youth, 'di ba? Yung party sa Duterte Youth. O ano nangyari mga kababayan ko? Lulusot ba sa kamara? Hindi. Hanggang dun lang yun sa <laughs> hanggang dun lang yun sa pagpa-file. Pero never lulusot yan mga kababayan ko, sa totoo lang. Oh, totoo sinasabi natin. Tuloy.
Nagpulong ngayong araw ang mga political party leader ng Kamara sa Makati, pero itinanggi ni Suarez na loyalty check ito kundi ay isang meet and greet lamang kasunod ng midterm elections.
Yes.
Kahit si Nationalist People's Coalition spokesperson at Quezon 1st District Representative Mark Enverga naniniwalang hindi mapapalitan si Romualdez.
Kahit ako eh. Ay, hindi ko hahayaan palitan si Romualdez eh. The only gatekeeper sa palasyo is si Martin Romualdez, mga kababayan ko. Kung imaginein mo, napakalaking tangke ni Martin para bumato ng bomba doon sa mga kalaban, mga kababayan ko. Yun ang purpose ni Martin. The only person, ang gwardya sa Gate 6 ng palasyo, Martin Romualdez yun.
We signed the manifesto supporting the presidential, so we have the support to President BBM, no, with this legislative agenda. So we believe that si Speaker Martin will continue his term as Speaker. Wala naman ako nadidinig ng mga rumors dyan.
Diba? Tapos ang ipapalit nyo ito,
Ilan sa mga lumulutang na pangalan na papalit umano kay Romualdez ay sina Bacolod Mayor Albee Benitez na magbabalik Kamara at Navotas Representative Toby Tiangco na naging campaign manager ng Alyansa Senate Slate.
Benitez.
Nakarating na raw ito kay Tiangco pero giit niya masyado pang maaga para pag-usapan ang bagong liderato sa Kamara lalo't sa July 28 pa magbubukas ang 20th Congress.
Ang tanong dito, if Tiangco is capable to protect the president, I think hindi. Kasi based on my own analysis, ang tunay na magmamalasakit sa'yo, kamag-anak mo, hindi ibang tao, mga kababayan.
No? Kasi yung ibang tao, mga kababayan ko, pwede kang hudasin yan eh. Pwede kang pagkalulo niyan eh. Pero yung kamag-anak mo, mga kapatid, hindi ka huhudasin yan. Kaya perfect timing talaga yung pagkakaupo ni Martin Romualdez para sa akin sa Congress, di ba?
Wala akong kinakausap. May mga kumakausap sa akin na sinasabi na kung dapat magkaroon ng change of leadership para mabalik yung imahe ng House.
No, matagal lang may image ang House. Mas malakas lang ngayon. Di ba? Because naulit, mga kababayan ko, yung galaw ni Quirino. Sino nakaabot kay President Quirino dito? Of course. <laughs> Kung inabot niyo, mga matatanda na kayo. Ganyang kalakas ang House leadership, mga kababayan ko. Kasi si Quirino, si Martin Romualdez, yan yung parang modern na former President Quirino. Malakas ang kanyang ang panawagan sa loob ng Kamara. Eh, alam nyo, matuwa na lang kayo eh, mga kababayan ko eh. Because Martin Romualdez is one of the best of the best House Speaker na nakita ko. The Speaker of the people. Hindi ko pinopromote si Martin for what reason ha. But I see kung papaano, I saw kung papaano magtrabaho ang isang Martin Romualdez para sa tao. Kasi si Martin, mga kababayan ko, siya lang ang bukod tanging House Speaker na nakapagpaaral ng milyong-milyong estudyante sa Pilipinas. Siya lang din ang House Speaker, mga kababayan ko, na ang pera ng taong bayan ay binubuhos niya sa taong bayan. Siya lang naman din ang House Speaker, mga kababayan ko, na nakapagbigay ng mas maraming pondo sa buong bansa at ng mga Pilipino na ibabalik sa kanila ang kanilang binabayad na buwis. Siya lang naman din, mga kababayan ko, ang isa sa mga lumikha ng bagong Pilipinas. Ngayon, mga kababayan, sa tingin nyo, can you imagine, mga kapatid, tingnan nyo mabuti ha, papalitan nyo ng marunong mumunawa sa tao o papalitan nyo ng hindi marunong na hindi naman magmamalasakit sa Pilipino? Choose one, mga kababayan ko.
Naman sinasagot ko, sinasabi ko na ako, kung ano yung gusto ng mayorya, yun naman ang susundin ko, di ba?
Leche, tahimik na kayo dyan. Wala yung may epal sa Congress.
I will do whatever is best for the president. If it's best for the president that Martin Romualdez remains speaker, I will support what he thinks is best for him.
Huwag mo nang asamin kasi. Malabong mangyari.
Wala pang pahayag si Congressman-elect Benitez tungkol dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Diba, mga kababayan ko?
This is the example of ano eh. This is the example of ano. Tandaan nyo to, mahalaga ang role play ni Martin Romualdez. Hindi nyo pwede tanggalin yan sa Congress, mga kababayan ko. Wala na kayo makikitang House Speaker na ganyan. Kung may papalit na House Speaker, wala na. Mahina ang puwersa, mahina ang bunganga nun. Buti pa to si Martin, mga kababayan ko, kahit bubulol-bulol yan, English speaking kasi at hirap magtagalog yan. Putya, ang talino ng utak, trabaho, trabaho, trabaho. Yan ang gusto ko sa isang politiko. Nagtatrabaho para sa tao, nagtatrabaho para sa Pilipino, nagtatrabaho para sa bansa natin. At hindi nagtatrabaho para pakapalin ang bulsa at gawing negosyo ang pagiging politiko. Yan ang hindi ko nakita kay Martin Romualdez na ugali. Ang magpayaman, gawing negosyo ang politika at pakinabangan ng pera ng taong bayan. Ngunit isa sa mga nakita ko sa kanya, masipag, matalino, mahusay, may diskarte. Yan din ang kailangan natin na politiko, mga kababayan ko. Kaya ano pang hinihintay ninyo, mga kababayan ko? Huwag niyong palitan yan. Kawawa si Pangulo. Tandaan nyo. Ako po si Biyahe ni Koy. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.